Na pusa, oh. Ayan, oh. Ayan. Ala, ala, ang ingay pala, oh. Hindi na, sige. So, meron po akong for upload na na may napuntahan po akong bahay na mahilig po sa pusa. Napakagaganda po ng mga pusa nila dun. So, mga hybrid po. So, sana panoorin nyo. Let's go! Ano yung mga pusa dito, oh.
Hindi ko na alam na nang Pedro siya, kaya.
Oh. Alam niya yun na dahil kinadaan na doon ang walang wala siyang kakaunti ang kanyang ano ay.
Mga gagandang pusa, oh.
Ayan, kaya yan,
Anong lahi nito, Nay?
Oh.
dagdagan para
Ha?
Anong lahi?
makapasok yung papel mo.
Persian Big Bone.
Ah, Persian din. Ayan, oh. Ang dami nilang. Hindi sila, hindi po sila mahilig sa pusa. Uh, isang lahi lang po ito.
Yung isa po ay sa ito ay ano ay yung Siamese.
Ayan. Ito po, may lahi.
Ayan, sir,
Ha?
Ayun yung isa oh.
bumili ka ng...
Ayan.
Ang laki-laki, anim na kilo yun.
Yan, bumili ka ng pusa kay Ate Marites.
Ayan po.
Ang ganda niya, sir.
Ayan po, oh. Gagandang pusa, oh. Ito po yung may mga lahing pusa. Hybrid. Ay, putik yan. Ayan. So, walang laman dito.
Binaba ko po yung mga maliliit.
Ito po yung ano, kulay puti. Ano tong kulay puti na to na? Ano pong lahi?
Siamese po yan. Kaya lang ay white na white talaga yan.
Uh, white nga, ano. Ang ganda na.
Hello, baby. <laughs> Hello. Ito yung aming barako, malaki.
Tapos yun, babae.
Ah, Persian po yun.
Babae.
Um, ito yung, opo, ito yung malaki.
Ah, crossbreed.
<laughs>
Ayan, so ay.
Ito, puro ito diyan sa, ito ang kanyang tatay at nanay.
Ah, yung nasa baba.
Um, si, ano, si Uwa Kunilo.
Oo. Ayan po yung mga anak, ay yung anak nila, oh, napakawala lang, oh. Ayan.
Dito lang yan pag umaga, pag gabi lang namin ikinukulong. Ito anak din po ito niya, no?
Ayan, so ito, oh, parang ang tapang nito, ang ano ng kulay ng mata, oh.
Mabait po ito.
Parang ano, parang parang ano ang mata, ano, parang sa kwago.
Mabait po ito. Mm.
Ayan, oh.
<laughs> Ano ba?
Ayan, babait nila.
Ito sa'yo.
Ayan po si nanay.
Ano yan, be?
Dadagdag na po itong ano, wag
Okay.
<laughs>
Oh, takbo siya, oh. Hello.
Hawa-hawa kami.
Hello. Para siyang ano, para siyang abo. <laughs> Ano ng kulay niya. Ayan na. Ito po ata yung mga magulang niya. Alin dito na yung magulang nito? Yung sa taas?
Sa baba.
Ayun sa, sa baba. Ito po yung magulang niya. Ayan o. Kamukhang kamukha. Mas maganda yung kulay ng mata nung nasa taas na yan, ano? Para talaga siyang kwago. Ayan. Ayan o. Oh, papunta na kami ng second group.
Ayan, alam mo gala-gala yan.
So, meron ditong magagandang ibon. Ayan o. Ayan, mga ibon. Oh. Ayan o. Lovebird.
Ano kayang tawag dun sa maliliit na yun? Ah, buti hindi sila inaaway ng malalaki. Ayan o. Ang ganda. Dilaw.
Ate, mamaya eh, sarap.
Ayan, so ano.
Wow, ang sexy anak na din.
Yan sir, taga Cabanatuan yan, pero yan ay ano, kasali ng asa.
Ayan. Ayan ah. Parang abo. <laughs> Ah, anong pangalan mo?
two hundred ang ano niyan doon.
Nemo, halika Nemo!
Isnabero naman to.
two hundred ang ano niyan.
Nemo, halika na!
Si Blondie.
Halika.
Parehas ang aso.
Hello.
Galit si Nemo, oh. Halika na, Nemo.
Lagi siyang nasa loob, ano.
Nemo.
Para laging kasama si sir ah.
Na pusa, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ala, ala, ang ingay pala, oh. Hindi na, sige, hindi na kami manonood. <laughs> Galing.
Galit si ano, wow, umalis. <laughs> Babayaan mo, naglalaro lang yun.
Oo. Ayan, oh. Ang gaganda ng kulay.
Tsaka yung si Roel, pakisabay punta dito.
Kay Karen.
Oh, na, nabarakuhan na ata yun, eh.
Hindi ba si Roel?
Nabarakuhan na yun, te?
Oo, oh, yan, yan, gusto may paglaro. Hindi, hindi pa yan.
Pogi ay baby face.
Mamaya lang yan kasi ano siya sa tao, yung talaga isang yun.
Nabarakuhan na.
Sanay ito sa pusa ninyo, ano? Kaya
Ayan, oh. Gaganda po.
Yan ang mag-ina, yung dalawang yan.
Gaganda po ng pusa dito. Ayan, oh.
Libo yan, ano, Ate Tisay?
Ayan.
Kaya yung kay Ate Queenie na, six hundred na.
Ayan.
Five na.
Taga kanina pa iba.
Kaya paano ka magpapay ng iyong ano?
Pagkain. Yung pala, taihan lang pala.
Hindi nga magpapano pag wala kang panghulog. Hindi nga pwede yun.
Inaantok na.
Kailangan magpapay ka, may hulog ka.
Ito po yung pagkain nila, oh.
O, paano nga yun?
Ayan.
Kaya kaya nakausap ako ni sir. Yun talaga ang ano nila ay.
Ayan po.
O, itanongin mo si sir. Kaya nga dyan ka may pag-usap. Si Yulo.
Yulo.
Yung isa si Yula.
Ayan, laki.
Si Lula.
Pero parang ordinary yung pusa niya.
Ah, hindi. Anak yan ng ano.
Akala mo nga lang.
Kaya nga, iba baga ang kulay, hindi katulad nito na may talaga ano.
Mm. Magbabara ko na sila.
Ayan, oh.
Ayun yung
Oh, sarap ng ano, pahinga, ah.
Ay, hindi rin.
Hindi rin talaga lahat may lahi.